Nyaw, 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 nyaw. Ayun. Naka-C R ka ba? Bad trip na. Ayun na, ayun na. Lalabas na. Halika dito, kuya. Halika dito. Kuya, halika, bilis. Eh, tingnan mo yung nasa paa mo. Ayun na.
えええええ
So, mga idol, magandang araw sa atin lahat. Yan, Happy New Year po sa atin lahat, mga idol. Malapit na bagong taon. <laughs> Pero syempre, dahil malapit na ang bagong taon, boy, <laughs> may naisip akong gawin doon sa dalawa. <laughs> Kakailanganin muna natin syempre ng karton, mitya, <laughs> tape, at saka gunting, boy. <laughs> Makakagawa na ako ng paputok. <laughs> Ang una natin gagawin, syempre, ayan, tutupiin muna natin yung karton. <laughs> Sabay pag mayroong sobrang ganyan, gugupitin mo lang muna yan. <laughs> Tapos, sabay ilalagay mo na tong mitya dito. Ayan o, buka ng five star. <laughs> Ayan na, ititape lang natin yan. Yan. Pagka-tape niyan, sabay gugupitin mo lang. Ayan na. Parang five star na talaga. <laughs> Gagawa pa ako ng isa, syempre. Dalawa yun eh, sila eh. Si Cute yun eh, saka si Kuya Toklits eh. Kailangan dalawa gagawin ko, boy.
Much, much later.
<laughs> Ayan na. Dalawang five star na. <laughs> Makapunta na sa ilog, sigurado eh. Rijego ang unang mabibiktima. <laughs> Jackpot na naman yung dalawa. <laughs> Ang saya ng bago taon ng dalawang yun. Magugulantang sa five star na malaki. <laughs> Sino kaya ang unang mababinamunuhan? Si Kuya Toklits. Ah, wala. Nandito kaya. Nya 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 nyaw nyaw. Wala ata. Nya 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 nyaw nyaw. Ayun. Kuya, may, may gina... Naka-C R ka ba? <laughs> Oh, sige, sige. Hintayin kita dito, kuya. May sasabihin ako sa iyo, boy. <laughs> May handa na to. Bad trip na. <laughs> Ayun na, ayun na. Lalabas na. Halika dito, kuya. Halika dito. Teka, teka, yung isa. Kuya, halika, bilis. Eh, tingnan mo yung nasa paa mo. Ayan na.
えええええ。
<laughs> Puputok na! Puputok na! Ano? Ba't ako natawag ka? Pegi lang yun!